Unang kadlo natin mga idol, medyo marami-rami.
Maraming tilapia.
Nakakaraming tilapia ba?
Hindi mo pasalin.
Nakala pa rin.
Ano kala, malalaki yan rin.
Yawn! Magandang gabi mga idol, may natuklasan nga pala kaming ibang style ng panghuli ng ayungin. At for today's video mga idol ay samahan nyo kami kung paano manghuli ng ayungin sa gitna ng alunan gamit lang ang panalap ng dulong. Ito nga pala ang panalap na sinasabi ko mga idol, para siyang kulambo tapos may dalawang kawayan sa magkabila.
Asan ang flashlight ng bata mo?
Yon! Magandang gabi mga idol! Yan! Samahan nyo kaming manalap ngayong gabi sa alunan. Yan. Mananalap nga pala tayo ng ayungin mga idol sa alunan gamit itong panalap ng ipon at ng dulong. Yan, tetesting tayo mga idol dahil napakakapal ng ayungin rito sa may tabing sapa mga idol. Dito lang sa harapan ng aking tambayan. Ayan mga idol. Narin sila ngayon mga idol. Kaya naman tetesting tayo. Kagabi nga ay napakakapal at tumesting nga ay bayaw at nakahuli. Kaya naman hindi natin papalampasin ito dahil pinupuntahan na tayo mismo ng mga ayungin mga idol. At tara, simulan na natin. Let's go! At yan na nga mga idol, unang subok natin sa pagsalap ng ayungin. Kaya naman dala-dala ko na ang pansalap at palusong na rin ako mga idol. Medyo malamig pa nga ang tubig at talaga namang napakaginaw. At kung mapapansin ninyo mga idol ay medyo madilim ang kapaligiran. Pinapatay ko nga pala ang aking flashlight dahil lumalayo at lumulubog ang mga ayungin kapag nakakakita ng ilaw. At nang makapagsalap na ako mga idol ay ito na nga pala ang aking unang kadlo.
Ayan, paya ang kapal eh.
Ay, tinigay kakapal rin yun.
Natanggal. Mahirap yata eh. Ah. Tanggal na kami malaki.
Kakapal.
Unang kadlo.
Naka may tilapia pa.
Kaya mo rito.
Wait, alam mo sinasabi?
Maraming tilapia.
Nakakaraming tilapia ba?
Yan. Naista na, eh. Kuha, puro ano.
Daria.
Luya. Tarayin mo ba rin yun? Hindi na. At may tali yung ano.
Eh?
May sabitan mo.
Unang kadlo natin mga idol, medyo marami-rami. Yan, nakakaisang kadlo pa nga lang tayo at isang sakyor.
Oh.
Yan, meron tayo napipiling mahilab. Yun, tara, ready.
At pagkatapos namang masali ng unang kadlo mga idol ay nagbalik na kagad ako sa tubig dahil nakita ko na talagang napakakapal ng ayungin. At ito naman ang aking pangalawang kadlo mga idol, medyo marami-rami na rin. Fast forward tayo mga idol, diretso na ako sa pangatlong kadlo. Medyo nahihirapan nga ako sa pagsalap. Napakabigat kasing itulak ng panalap mga idol dahil nga kulambo ang kanyang pagkalambat ay hindi lumulusot ang tubig. Ito na nga pala mga idol ang aking pangatlong kadlo.
Hindi
Do, angat mo na dito.
Ay, kami yung sulok.
Angat mo dito.
Ayan, ayan, ganito ah, ganito, ayan.
Yan.
Saan yung sentro? Saan mo? Ayan, hindi mo tilapia ito.
Ano po may padero? At ang kasunod nga na kadlo mga idol ay medyo konti na dahil tumaas ang mga ayungin. Nagpunta na ito sa medyo malalim na parte kaya hindi ko na naaabot.
Iba mo pa paroon sa may tapat ng mga kaodang paparoon.
Kaya naman lumipat na muna ako ng pwesto. Kapag kasi panay-panay ang kadlo ay lumilipat o nabububo ang mga ayungin.
Dami. May tilapia nga yata.
Lapar, oh.
Kinakayo. Akayo, kala pa rayo. Hawa.
Tidlo! Oh, angat! Tidlo! Diyan mapagsalin.
Nakala pa rayo.
Oh, marami malalaki ari.
Aong!
Dami na.
Kala pa rayo.
Dami na, bebe. Oh, last na. Sasakayot pa.
Pa, oh.
Ito pa.
Marami malalaki yan eh. Ayan, alak. Eh,
Nasaan pa? Yun na, oy. Yun, natatakloban eh. Ayan, yun, nakuha na ng tatay ko. Pwede ba ito ah?
mm, no.
Okay, alright mga idol, medyo marami-rami na nga akong nasalap. Kaya naman diretso na ako sa last and final kadlo. Dahil pwedeng pwede na ito na pang raying sa umaga.
Bo, dito, pag may yung sabay-sabay.
Ito. Hindi ko na siya habol.
Dapat timano, unang tatlo, ano ka agad eh.
May hipon pa eh.
Nakakapal oh.
Dapat talaga yung lambat ay ano.
Hmm.
Meron i...
Ang liit eh.
Wala akong makita. Maski na yung twenty-two, bukas magawa.
Isa pa.
Dami na ito.
O, ayan nga pala mga idol ang aming huli. Marami-rami rin ito. Marami-rami na tayong mararaing. Ayan nga pala ang aking apprentice na si Sidro. Ano masasabi mo, Sidro?
Mama ko. Ano, marami.
Sa ating huli. Marami yan eh.
Ah, marami.
Wow, tingnan naman ninyo mga idol.
Pang-ulam.
Oh.
Bili na ninyo.
Tara, let's go. Kakaboy iyan.
May prito.
Pangat-pangat lang na taas eh. Ay, bakit ba kayo kumakain ito?
Ba.
Ha?
Okay, alright mga idol. Ito na ang ating huli ngayong gabi. Wow. Mas marami nga pala ito kaysa sa nahuli kagabi mga idol. Panraying na tayo sa umaga. Okay. Okay, balik tayo mga idol. Nilagay ko na nga lang sa cooler ang aking mga huling ayungin at yeyelohan ko na nga lamang ito para sa umagang umaga ay maagap makapagsimula ng pagraraying. Ganito nga lang kasimple ang ating panghuhuli ng ayungin ngayong gabi mga idol. Hindi ko na kailangan pumunta pa sa laot para mag-angat ng trap dahil rito lang sa tapat ng aking mini farm ay napupuntahan na ng ayungin. At higit sa lahat, thank you Lord sa blessing dahil alam ko na ikaw ang gumawa ng paraan na magkaroon kami ng pandaing. At kapag ganito ang panghuhuli mga idol ay baka mawili ako gabi-gabi sa pananalap. Oh, paano mga idol? Kung umabot kayo hanggang rito, baka naman pa-like, share, and follow na rin bilang suporta sa akin. At syempre, kita-kits pa rin tayo sa aking mga susunod na fishing adventure. Maraming maraming salamat. Hanggang rito na lang. Bye-bye!